Kumusta mga ka-all goods? Lumabas ako ng bahay dahil sabi ni Allen, i-meet ko daw siya sa labas. Siyempre. At hindi ko alam kung saan kami pupunta or saan ang gala. Pero nabanggit niya kahapon, kahapon or ng isang araw, pupunta daw kami sa isang kilalang, kilalang ano, kilalang meeting place ng mga Pilipino dito. Doon kami bibili ng mga stock namin. Mga konting stock lang naman kasi il-, dala-, tatlo lang naman kami sa bahay. So kung napapansin nyo, ito na naman yung suot ko kasi itong, kaya ako naging favorite to mga all goods kasi dahil may bulsa siya rito. Tsaka hindi na rin ako nagdala ng sling bag mga all goods. Ay kabayan. Ayan. Buti may kabayan ako nakita. Hmm. Kasi mahirap na magdala ng sling bag or pack bag. Kaya mas maganda yung ito na lang yung dinala ko mga all goods. May hindi na rin ako nagdala ng passport at saka yung T R C ko. Iniwan ko na sa bahay. Kasi mga all goods, mas maganda na yung nag-iingat. Tsaka mga all goods, ayon naman sa kay Allen, wala naman daw naninita rito. Kaya kahit papaano, <laughs> mas maganda na yung nagsisigurado, nag-iingat ba mga all goods. Kaya ang dala ko lang yung Navigo ko, ayan to, Navigo ko. For the meantime, ito muna yung ginagamit ko pag lumalabas ako dito. Para anytime, pwede ko siyang gamitin. Pero good for ano lang naman to kasi good for seven days mga ka-all goods. Ito yun, niloadan ko siya ng twenty-five euro. Ayan. Kahit saan pwede ko siyang gamitin. Ayan. Kaya mga all goods, okay na yung ganito. Kaysa yung ticket-ticket siya, yung regular, yung regular kasi magkano siya? Ah, twenty, ano, four euro, minsan five euro pa, ay minsan three euro pa. Iba-iba ang price kasi nila mga all goods. So dahil wala naman akong trabaho, tapos na yung extra work namin ni Allen, isang beses lang naman nangyari yon. Pero naghahantang, naghahunting, naghahunt, naghahanap-hanap pa naman ako mga all goods ng pwede kong pasukan. Tapos nagme-message na rin sa mga kakilala dito sa Paris. Kasi dito mga all goods, pag nag-apply ka, ah, parang walk-in mga ganun. Pero kailangan mo ng supporting documents. So dahil wala tayong supporting documents, yun, ah, kailangan ano na lang, yung kakilala, kakilala, i-endorse, i-endorse. Pero hopefully next week mga all goods, meron na tayong mapasukan kasi yung kakilala ni Marie naghahanap ng pang-, part-time. So ipapasok ako ni Marie doon sa part-time niya.
So dahil nasa labas ako, medyo maingay lang mga all goods, wala yung mic ko eh. So hintayin ko na lang si Allen na dumating dito. Dahil wala pa naman si Allen mga all goods. Nandito na si Allen, kasama ko na siya. Ayan, minute up niya lang ako dito sa may, uh, sa may, ano ba to? Metro? Oo, ayun.
Metro Monsoon.
Dito na kami nagkita.
Wala pang isang minuto bago, sa, isang minuto siguro sa bawat isang station.
So, ah, mabilis lang. From here, thirteen, thirteen trains, ano? Train station, no? Oh, tram station. Basta ganun.
Stop.
Ayan. Kamusta, Len?
Okay lang.
Ayan. Galing pang trabaho kasi si Allen sa trabaho.
Tapos na ang kuskus.
Tapos na ang kuskus niya. So, ito na. Bakit?
Scam to eh.
Ah, uh, dito tayo?
Kaya na.
So, dito na kami mga all goods. Sakay na muna kami.
Saan tayo? Saan tayo?
Okay, kahit saan. Rush hour na kasi kaya ang daming tao. Kaya siksikan sa loob ng train, hindi ako nakapag-vlog. <sighs> Nauna na si Allen. Mga all goods. Ba? Ayos ah. Siyempre, maging alerto pa rin. Yun. Keep smoking.
Super magic eh.
<laughs> Magic.
Hindi mo nakita yan.
Hindi ko, hindi ko nakuna, hindi ko nakuhanan eh.
Okay tayo.
Tayo.
Ang magic.
Sorte, dun, sorte. Dito mga all goods, pag may nakita kang sorte, it means exit. Ito, sorte. Saan tayo ulit? Saan tayo? Diba?
Ito, what time ba?
Part-time?
Ah, yung ganyan.
Pwede, kaso yung suot ko, hindi ako mukhang ano eh.
<laughs> Hindi tayo, hindi tayo mabigyan.
Hindi, hindi tayo bibigyan, baka tadyakan pa ako eh.
Sabi mo, pang adik lang po.
Pang-adik lang po, ano. Mas magbibigay sila pag ganun eh.
Oo, pang mix lang po.
Kaysa yung pangkain.
Smoke. Pang smoke lang po.
Diba? Lakad, lakad.
Dahan-dahan. Nandito ko sa Paris.
Ah.
At bago ko pa lang. Tapos, magtatanong ka, saan bilihan ng mga Pinoy foods, Pinoy products.
Ah.
Dito yan sa Belleville.
Bilbil. Anong pronounce, Len? Bilbil eh?
Belleville.
Bilbil?
Oh, tapos may Chin Market din.
Ano?
Pero doon tayo sa Pinoy talaga.
Chin Market. Doon kami sa may Pinor, Pinoy Market mismo mga all goods.
Bango, naamoy mo.
Amoy inihaw na manok. Tara, tawid, Len.
Inasal.
Parang nakakatakot yata mag-cellphone dito, Len.
Ah, hindi naman. Eh, andyan mga adik-adik ko, nagtitinda ng ano.
Saan?
Andyan na.
Ayan. Ayun yung mga adik-adik.
Oh, pinopront nila yung Yosi.
Pero ang laman, weeds.
Hindi, Yosi talaga siya. Tapos, ang ang items nakatago sa kung saan.
Ah, tatanungin mo lang.
Hmm.
Ah, di ba? Mga diskarte ano yun. Yun yung tinatawag na diskarte. Paris store. Ayan. Siyempre, iniiwas ko lang yung phone ko mga all goods.
Mais, mais. Pangit yung mais na yun. Matigas.
Tigas ba yun?
Hindi, matigas siya eh.
Wala naman nang i-snatch ng phone dito, Len.
Meron.
Dito?
Ingatan ko lang.
Ha?
Wala naman.
Wala ba?
Wala pa akong alam. <laughs> Try natin.
Ako pa lang kung sakasakali, ano? Wag naman, Len. <laughs>
Try natin.
Yun, may mga siopaw. Siopaw ba yun?
Supo. Meow, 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 meow.
Meow, meow. <laughs>
Meow, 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 meow.
Ah, dito tayo, Len.
Tayo.
Wala ko lang tayo. Ito na, Len.
Yan.
Oo.
Eh, yan, hindi.
Edit for vlog. Bumili kami stock. Mga all goods yan. Pang sinigang at saka pang dinakdakan.
Yes. Ano, may, may napansin ka kung may toyo pa tayo doon?
Konti na lang. Pero marami pa yan, Len. Sa susunod na lang. Kasi wala tayong space, di ba? Yung lagayan.
Sabagay.
Sa susunod na lang, Len. Yung tamang ano lang, kailangan lang talaga natin.
Ayan, yan ang kailangan natin. Eh, gulay.
Hmm. Ay, may pechay pa eh.
Wait, gulay pati kanton.
Diba?
Oh, eh, mas masarap. Ang dami ng pancit canton. Mga lima lang kasi gusto nila eh.
Ano daw yun?
Ano ko ba sa kanya?
Yung video daw yata. Video, sabi niya. Naintindihan ko eh. Konti lang.
Ano, tama na.
Okay mga all goods, mamaya na. Nasita tayo eh. Ito ang kagandahan mga all goods. May bangus dito. Ayan, may bangus din na minarinate na.
Da,
Pero ito, may bangus talaga dito mga all goods. Tapos may tilapia pa rito mga all goods. Sinasamantala ko lang mag-video kasi wala yung, yung itim kanina. Ito, nasita kasi ako kanina mga all goods eh.
ito din ang mga, mga crab crab.
Ayan o. Ayan o, mga crab pa to.
Crab crab.
Crab mentality. Parang ibang mga Pilipino, crab mentality.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Yan.
Yeah, yeah.
Buti dito mga all goods. Oh. Kaso iba yung lasa daw dito ng tilapia mga all goods eh.
Diba?
Kasi parang lasang latak.
Alam mo yung gilik, lasang gilik.
Hindi, ilan?
Ay, Octopus.
Makunat yan, Len.
Sige lang ba? Grabe ka naman. Sige na.
Makunat yan. Ayan, octopus mga all goods.
Meron na tayo. Fishball.
Yan, mga Filipino product, mga Asian. Ayan, fishball, kikiam.
Ball.
Ah, squid ball yata yan, no, Len.
Squid ball, yes.
Ito, pangpansit. Masarap yan, Len. Pampansit. Ito, lalaki ng mga hipon dito, mga all goods, oh. Jackpot. Ito, may ano pa to. Labong.
Ay, wala pala kayong pasok bukas ni Marie bukas. Magpupunta kayo. Anong gusto niyo?
Sa, di ba sabi niya pupunta kami ng extra work?
Ay, sa bagay oo. Hindi, hindi ko pa sure, pero alam ko kasi.
Ayan, mga Asian product, mga all goods.
Okay na to?
Okay na yan, Len. Marami na yan.
Ano? Pagsisitaw mo ba siya? Anong halo yung sitaw niya?
Sitaw?
Hmm.
Kala ko ba balatong bukas?
Uy, balatong na lang. Sige na.
Pero kailangan ng gulay yun para bukas.
Anong gulay? Ay, balatong.
Ito, spinach. O kaya yung, ano.
May picture na akong kunin eh.
O yan, pwede na yan, Len, para bukas.
Ito.
All good, all goods na yan. Hmm. Tara. Babayad na kayo mga all goods. Okay na mga all goods, nakabili na kami. Ayan, yun na rin yung bitbit ni Allen. At dahil okay na to, uwi na kami.
Ano, sibuyas ba? Meron pa tayo doon?
Sibuyas, bawang. Okay pa yung bawang doon, kasya pa yun, Len. Ayan. Eh gusto pang pumunta ni Allen sa isa pang bilihan. Eh kasi sabi ko, marami na to.
Hindi.
All.
Iniisip ko kasi yung isda ni Marie.
Ngayon?
Hmm, you know, isa lang. Isa lang.
Tara, tara tayo.
Tingnan natin. Kasi iwanan natin ito dun sa masikip.
Oo.
Pagsamahin muna natin.
P- pwede bang bitbitin na lang?
Saglit. Hindi, sasabihin niya, wait, wait.
Check, check yun.
Hindi, ikaw pa iwan niya sa ano. Di ba yung katulad sa Pinas? Pag na, namili ka, tapos iwanan mo yung baggage mo?
Pilipinas? Oh? Ah, ganun?
Yan o. Chin.
Saan yung store na yan?
Hindi, yan o. Chin Market.
Ayan.
Tingnan mo, tapos may mga buto-buto dyan. Ah, kaso wala tayong rep na malaki.
Oh, mga all goods. Huwag na, sa susunod na lang yun, Len.
Bakit ba natatakot ka?
Hindi ako natatakot.
Kalabasa?
Oo. Pasok kami rito mga all goods.